Bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, sandali tayong tumigil at huminga ng malalim. Ilapit natin ang ating puso sa Panginoon, ang Diyos na nagbibigay ng tunay na kapayapaan, kaligtasan at pagpapala. Sa gitna ng katahimikan, hayaan nating ang kanyang presensya ang magpuno sa ating kaluluwa. Manalangin tayo ng may buong tiwala at pananampalataya. Manalangin tayo. Aming Diyos na mapagmahal, sa gabing ito ay lumalapit kami sa iyo ng may kababaang loob at pasasalamat. Sa katahimikan ng aming paligid, hinihiling namin na Ikaw ang maging sentro ng aming mga puso. Linisin mo kami, Panginoon, sa lahat ng pagod, takot, at pag-aalinlangan. Punuin mo kami ng kapayapaang nagmumula sa iyo, isang kapayapaang hindi kayang sirain ng kaguluhan o takot. Panginoon, kami dumudulog sa iyo upang hingin ang iyong kaligtasan at banal na proteksyon. Ilayo mo kami at ang aming mga mahal sa buhay sa anumang panganib, karamdaman at kasamaan. Naway ang iyong mga anghel ay magbantay sa aming tahanan at ang iyong biyaya ay maghari sa aming mga puso. O Diyos, sa mga panahon ng pagsubok, turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano. Kapag mahirap ang aming dinadaanan, ipaalala mo na ikaw ay tapat at kailanman ay hindi nagkukulang. Tulungan mo kaming manahimik sa presensya mo, sapagkat sa iyong mga kamay, ligtas kami, payapa kami, at pinagpapala. Maraming salamat, Ama, sa mga biyayang natanggap at sa mga biyayang paparating pa. Sa aming pagtulog ngayong gabi, maging sandigan ka namin. Pagpahingahin mo ang aming mga katawan, pagalingin mo ang aming mga sugat, at paggising namin bukas, maramdaman namin ang bagong pag-asa at lakas na mula sa iyo. Sa iyo namin inilalapit ang aming puso, aming buhay, at aming mga pangarap. Sa iyo, Panginoon, ang papuri, ang pag-ibig at ang aming buong tiwala. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa bawat gabi ng ating buhay, huwag nating kalimutan, ang tunay na kapayapaan ay nasa piling ng Diyos. Kung ang puso mo ay pagod, ilapit mo ito sa Kanya, sapagkat sa Kanyang presensya, may kaligtasan at pagpapala. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba, upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.